Sinampahan ng kasong kriminal sa Office of the Ombudsman si dating L T O Chief at kasalukuyang chairman ng L T F R B Vigor Mendoza the Second dahil umano sa mga katiwalian. Si Sheena Torno magbabalita.
Humarap sa Office of the Ombudsman umaga ng Huwebes sina Cesar Zamoranos ng P P I J K G Philippines Incorporated kasama ang kanyang abogado ni si Attorney Mark Tolentino. Ito'y upang formal na maghain ng kasong kriminal laban kay dating L T O Chief Vigor Mendoza the Second na ngayon chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Bukod kay Mendoza, pinakakasuhan din si Annabel Margaroli na isang kontraktor ng motor vehicle plate. Ito ay may kinalaman sa umano'y maanumalyang pag-a-award ng halos kalahating bilyong pisong kontrata na bahagi ng Vehicle Plate Standardization Program ng gobyerno. Batay sa pitong pahinang complaint affidavit ni Zamoranos, nagsabwatan umano si Mendoza at Margaroli para mailabas ang nabanggit na pondo para sa nasabing proyekto. Base sa isinampang reklamo ni Zamoranos, kapwa stockholder sila ni Margaroli at may-ari ng P P I J K G Philippines Incorporated na nanalong kontraktor sa paggawa ng motor vehicle license plate at R F I D stickers noong twenty thirteen.
Yan, yung attempt to attempt to release the funds na hindi pa tapos ang intra-corporate dispute, yun ang basis namin for the filing of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang prayer namin is kailangan imbestigahan ng, ang, ng Office of the Ombudsman si Miz Margaroli and si Attorney Vigor Mendoza kung paano nangyari, bakit nagsabuatan sila.
May hindi pagkakasundo ang dalawang may-ari ng P P I J K G Philippines Incorporated na naging sanhi na paghahain nila ng kaso sa korte. Ngunit nakialam umano si Mendoza rito para ipadismiss ang kaso upang makuha ang pondo na pabor kay Margaroli at hindi sa lehitimong may-ari. Samantala, handang harapin ni dating L T O Chief Mendoza mga paratang. Iginiit niyang walang basehan ang reklamo at ito'y pawang harassment lamang. Binigyang linaw pa ni Mendoza na walang anumang kontratang pinasok ang Land Transportation Office kay Margaroli kaya't wala ring bayad na ibinigay sa kanya. Dagdag pa ng dating L T O Chief, hindi niya hahayaang bahiran ng mga may pansariling interes ang pinaghirapan at mga sakripisyo ng ahensya para maresolba ang labing isang taong problema sa plaka. Matatandang una nang ibinunyag ng bagong hepe ng L T O ang umano'y irregularidad na kinasangkutan din ni Mendoza matapos bayaran ng mahigit kalahating bilyong piso ang SunWest Construction Development Corporation na konektado umano kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na agad namang pinabulaanan ni Mendoza. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.